Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na i-message mo ng tuloy-tuloy ang isang tao kahit hindi nagtutugon agad yan kasi busy siya o kahit ano. Alam mo ba, ang paggamit ng mga messaging app kagaya ng Discord, Messenger, WhatsApp, Microsoft Teams, Viber at iba pang kauri ay isang uri ng komunikasyon. Pero hindi po dapat mag-text o mag-message ng labis o tuloy-tuloy. Yan po ay ang pagiging kapit-tuko o insecurity. Red flag na talaga ito. Kahit nasa re- isang relasyon ka man o hindi. Red flag talaga kasi kasama po ang stalking sa paglabag sa Anti-Bullying Act. Kasi ang stalking, bullying rin po yan. Bawal po yan. Taliwas po talaga sa Anti-Bullying Act. Kasi maganda man o hindi ang iyong layunin sa pag-text mo sa kaibigan mo, kaklase mo, kahit kaklase mo pa, kaibigan mo pa yan, hindi po tama kasi magiging uh, hindi mapalagay o uncomfortable ang taong minessage mo. Isa pa, maaari kang mablock sa social media kahit ang simpleng congratulations o kahit ano pa mang pambati. Bawal pong gawin yan kasi ayaw mong saktan ang damdamin ng iba. Kaya tama lang na wag na wag yang gagawin. At isa pa, dapat respetuhin ang personal space o pansariling pagitan ng tao. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?